Hi mga katiktik! For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-report, okay? Ng pagkakamali po natin dyan sa ating mga payout account. So maraming dumudulog sa akin ngayon dahil marami nga pong nagkamali sa kanilang uh, information na nailagay nila sa kanilang payout account. Halimbawa na lang po yung country, yung pangalan, yung address, ayan, yung mga hindi na po talaga napapalitan, yung birthday, ayan. So ituturo ko ngayon sa inyo kung saan tayo pwedeng mag-report kay Meta. Alright, so panoorin at tapusin nyo tong video na to and huwag nyo pong kalimutang i-follow si Madam Tiktik kung meron po kayong natutunan para pa sa maraming video at tutorial na ihahatid natin sa inyo. Okay, so tara na mga katiktik, puntahan na natin yan. Ikikikikikikiki!
So mga katiktik, sundan nyo lang po ako dahil uh, ituturo ko nga po sa inyo kung paano po mag-report dahil nga nagkamali po kayo sa paglagay ng birthday or ng pangalan or ng country sa paglagay sa inyong mga payout. So sundan nyo lang po ako, step by step natin. Okay, so punta lang po tayo dito sa ating hamburger icon, sa ating menu. Ayan, pagkatapos niya, punta lang tayo sa professional mode. Okay, so kung nakikita nyo, ayan, punta lang po tayo dito sa ating uh, mga payout. Ayan, i-click lang natin yung payout. Ayan, kung makikita nyo mga katiktik, nandito po yung question mark at saka settings. Okay, so dito natin, uh, pindutin natin itong uh, settings icon. Ayan, kung makikita nyo, magdadirect po kayo dito sa inyong payout account details. Okay, so i-click nyo po itong update na to dito sa payout account info. Okay, so pag na-click nyo na po yan, makikita nyo po ito, di ba? Hindi siya mabago-bago, ayaw mabago. So yan yung gagawa natin ngayon ng paraan mga katiktik. Okay, so yan yung gagawa natin ng paraan for today's video. So click lang natin tong contact payout. Kung nakikita nyo po, contact payout support. Ayan, pagka na-click na natin yan, magdadirect na po tayo dito. Ayan, so kung nakikita nyo mga katiktik, ayan, meron po tayo ditong, uh, basahin nyo muna siya bago nyo uh, fill upan kung ano nga ba yung mga nandito. Pero isa-summarize ko na kayo is pwede po kayong, ayan, mag-report uh, kay Meta kung ano nga po yung magiging problema nyo. Okay, so halimbawa dito, uh, sa star kayo nagka-problema. Ayan, pindutin natin yung star kasi nga yung payout ng star ang papalitan natin kasi nga yung star naman talaga yung mga pinaka nauna sa atin na fill upan natin yung ating mga payout.
Ayan. Nakalagay dito, ano ang maitutulong namin sa'yo? So, basahin nyo yung mga yan kung ano po yung uh, pwede nilang maitulong sa inyo about dito sa payout. So, dahil nga ang problema natin, i-update po natin yung ating mga payout account. So, dito tayo. Paano ko i-update ang aking payout account o financial information? Ayan. So, i-click nyo lang po yan dyan mga katiktik. Ayan. Pagkatapos po niyan, ayan, may nakalagay dyan mag-upload ng image ng error ng message. Okay? Ayan. So, i-click lang po natin ito mga katiktik. Pumili tayo dyan ng file. Okay? Isisend natin yan dyan. Screenshot nyo kung anong nagkamali po kayo ng lagay ng pangalan or what, or ng address, or ng bansa. Ayan. So, dito naman guys, ipaliwanag nyo. Okay? So, i-send natin po itong uh, I want to change my, halimbawa lang po ito ha, uh, birthday. Birth date, ayan, because I accidentally, I accidentally, ayan, accidentally uh, put a wrong uh, year. Okay? Please help me fix this problem. Okay, example lang yan ha. Kung country naman po, ilagay nyo din po kung country ang problema nyo. Okay, so wag nyo po itong gagayahin kasi for birthday yan. Kung ano yung problema nyo guys, syempre yun ang i-report natin. So maglagay muna tayo ng greetings. Good day, Meta Team. Dahil nga si Meta na po inaanuhan natin. Ayan. Okay, good day Meta Team. I want to change my birth date because I accidentally put a wrong year. Please help me fix this problem. Okay? So, ayan, after that, nakalagay dyan, ipadala. Okay, so send. Kasi nakatagalog version lang ako. So, i-click natin yung send. Ayan. So, kapag ka-click nyan mga katiktik, mapupunta na tayo ngayon dito. Ibig sabihin po niyan ay na-send na po yun. So, mag-aantay na lang tayo ng two to three business day. Ayan, para po, ayan, maayos po kung ano man yung problema natin. So, magre-reply po sila dyan mga katiktik at mapupunta po yung reply nila sa support inbox. Okay? Ayan. Kung makikita nyo, nandito na po tayo. Ayan, makikita nyo sa support inbox yung reply nila. Ayan, you had an issue relating payouts. Okay? So, i-click lang natin yung issue na yan kasi magre-reply pa po tayo dito. Okay? So, hindi naman talaga ako magpapalit ng date ha. Ipapakita ko lang po sa inyo yan. Ayan. Ano ang nasubmit mo? Ayan. Star. Tapos, financial. Okay? So, ayan. Please let us know why you're writing in. Ayan. Ay, yung problema. So, dito, maglagay na lang po kayo dito ng uh, picture. Okay? Ilagay nyo ulit yung picture dyan. Ayan. Tapos, kung ano ba yung problema nyo talaga, ipaliwanag nyo kanila Meta na nagkamali nga kayo. Okay? So, tingnan ng mga option. Ayan. Pwede nyo nang i-delete yan. Okay? So, kung nakalagay dyan is for birthday, maglagay kayo ng mga tungkol dun sa birthday, ha? Yung screenshot, huwag nyo kakalimutan. Okay? So, yan lang po yung dapat natin gawin. I-report po natin pagkakamali natin dun kanila Meta. Okay? So, pag okay na, nakapag-reply na kayo, ayan, paalam na natin sa kanila. Ayan. So, ipapadala na natin. Okay, mga katiktik. So, malinaw po yan. Ipapadala na po natin yung ating message. Okay, so dahil nga ako naman ay keme-keme lang yan, gumagawa na tayo ng tutorial, i-delete ko na tong message na to. Okay. So, dyan yung makikita guys sa support inbox yung reply nila. Ayan, dyan sa iba pa or sa others. Okay?